Ayan, wala kang ilaw dito, mga kitsay. Ayan, mga kitsay, hatid ulit tayo ng English class ni Charlotte. Ayan siya. Portable mini. So, ayan. Tatlo kami, oh.
Ito naman yung picture ni Charlotte, yung pinili niya, print ko daw. Hello, mga kitsay! So ayan, hatid ko nga ulit si Charlotte sa English class niya. Si Dengdeng naman is nihatid ni among babae. And tingnan nyo dito, mga kitsay, pagdating namin dito sa lift na ito, walang kuryente or brown out ba, hindi gumagana ang mga lift, kaya no access lahat o apat na lift. So ayan, mag-aantay kami sa dalawa lang yung gumagana. Kaya lahat kami andito sa taas, inaantay namin na magbukas yung dalawang lift. At ayan nga, pagbaba namin, mga kitsay, is wala ding ilaw dito. Pero dito lang sa side na ito, sa mall naman may ilaw. At ayan, naihatid ko na nga si Charlotte sa English class niya and ayan, pupunta muna ako dun sa may SF at may pipick upin akong order ko sa Facebook bago ako uuwi mamaya. At ayan, papunta tayo dito sa may taas. Actually, ito yung papunta sa airport, pero dito tayo kasi dito yung SF.
So ayan, punta na tayo dito, mga kitsay. Actually, pumunta na ako kahapon dito kasi nag-message yung SF sa akin. Pagdating ko dito, iniscan nila yung code na message ng SF. Ibang branch pala, dito sa Tsing Yi din lang, pero ang layo dito. Pinakita ko kay Amo, sabi ni Amo, tawagan mo yung hotline nila, tapos papalitan mo yung shop or yung locker. Tinawagan ko, tapos ngayon is may message ulit yung SF. So, andito na siguro. Tara. So, ayan yung SF dito sa Tsing Yi MTR Station, second floor sa mga magtatanong. Ayan. Tara.
So, ayan na nga, mga kitsay, iniscan na niya yung code. So, antayin lang natin dito. And then, babayaran ko. Cash on delivery kasi, mga kitsay, yung in-order ko.
And then, bubuksan natin dun sa bahay. Hindi naman pala ako nag-charge kasi sabi ni Amo, may charge daw pag ipapalipat dito yung item. Pero wala naman silang siningil sa akin. So, ayan.
At dahil isang oras pa nga yung klase ni Charlotte, so aakyat muna ako sa bahay ni Amo at kukunin ko yung cake sa kapitbahay ko. And then ayan, magantay ulit tayo dito kasi hindi gumagana yung mga ibang lift or apat na lift. So antayin natin na magbukas. Dahil ito nga dalawa lang yung gumagana. Kagaya kanina nung bumaba kami ni Charlotte, dalawa din yung gumagana. So ayan, hanggang alas 4 kasi ito eh.
Ayan, mga kitsay, nakabag ako kumain, nakabag din ako kumain. <laughs> Kasi bababa din ako mamaya, mga kitsay. Yan. Liit lang ng package pala nito. 270 ang bayad ko dito. Ayan siya. Portable mini printer. And bubuksan natin siya. Ayan. Oh, parehas na yun nasa video. Yan siya, oh. Ito siya, tatry natin siya mamaya, mga kitsay. Oh, ayan na siya, oh. Tapos mag-i-install tayo. Babasahin ko muna to, no?
Charger. Printer.
At ayan, bumaba na nga ako at kukunin ko si Charlotte kasi tapos na yung klase niya. At pagdating na nga namin dito sa may lobby mga kitsais, may ilaw na. Kaso nga lang, hindi pwedeng gamitin yung lift ng kalahating oras. So dito muna kami pinapunta ni guard dito sa may kabilang lift. So ayan, gagamitin namin pero hanggang 5th floor lang. Tapos maglalakad na lang kami kasi ang labasan namin dito mga kitsais is dito sa may 5th floor sa may park. So ayan, ang dilim pa din kasi walang ilaw nga. Dito sa park siguro yung part ng walang ilaw ngayon. So by schedule kasi mga kitsais, kung maalala nyo sa last vlog ko dati, wala din kaming ilaw kaya naglakad talaga ako from 35 floor hanggang doon sa baba. Pagdating ko sa baba, may ilaw na ba? <laughs> 'Di ba? Exercise na din sa akin. Pero okay lang kasi pababa. Pero kung pataas siguro, nakulaylay dila ko noon kasi hanggang 35 floor tapos maglalakad ka. Pero yung sa akin kasi is pababa ako noon. Nung pagtaas na ako, may ilaw na noon. So sumakay na din ako ng lift papunta sa taas kasi dalawang beses ako bumaba nung time na yun ay nagsundo ng mga alaga ko tapos bumaba din ako na nagbasura. But anyway, nakalabas na nga tayo dito mga kids sa labasan ng parking and dito lang sa taas yung building ng amo ko. So ayan, punta tayo dito and lalabas na lang tayo. Andito na kami. Kung makikita nyo, ayan, may aninag na ng araw. So ayan, pataas na lang kami ng building ni amo, isang floor na lang. At ayan yung parkingan na pinagpaparkingan ng mga resident dito. Dito kami dumaan.
Ayun, paglabas namin umilaw na dun sa mga park. Ayan, may ilaw na nakita. Pero papunta pa kami doon. Kaya pa kami. Ito actually yung building namin, oh. Sa harap. Iikot pa kami ni Charlotte. Dito tayo.
Charlotte's grandma.
Oh, yeah. Dito na nga kami ni Charlotte. Wala pala sila Tingting. Oh. Wala pa lang ni Charlotte. What happened? Bye-bye. Close the door.
Yan, itutuloy na nga natin itong ina-unboxing natin kanina. And ayan, nag-print na ako ng picture ni Dengdeng una and ito yung pangalawa. Tingnan niyo mga kid size. Black and white nga lang siya pala. Oh, hindi siya print na parang may kulay talaga siya. Pero ganito din talaga sa Facebook nung nag-order ako. So ayan, ganyan nga lang siya. And then 270 nga pala ito mga kid size. Pwede din sticker, pwede din letters, mga ganyan ang i-print dito. And ayan, akala ko nga may papel siya ng ganyan or napagprintan na free. Kasi apat yung nakalagay doon. Pero nung dumating, wala naman yung nakalagay lang sa loob niya. So ayan, gusto din ni Charlotte. Namili siya ng picture niya sa cellphone ko and ayan, installed nga pala siya sa cellphone yung apps na yun and then i-bluetooth siya mga kitsas para pwede kang mamili ng mga picture sa galing sa phone mo. At ayan nga yung print ko, yung anak ko, sila mama, yung picture namin tatlo.